Sa kabila ng mainit na pagtanggap ng publiko sa mga bagong proyekto ng Kapuso actress na si Barbie Forteza, naging maingat pa rin siya sa pagbabahagi ng detalye tungkol sa kanyang personal na buhay, partikular na ang matagal na niyang relasyon kay Kapuso actor Jak Roberto na kamakailan ay kinumpirma na natapos na. Sa ginanap na press conference para sa upcoming series na Beauty Empire, isa sa mga tanong na muling ibinato kay Barbie ay kung tuluyan na nga ba siyang naka-move on mula sa naging breakup nila ni Jak. Sa halip na direktang sagutin ang tanong, pinili ni Barbie na panatilihin ang positibong pananaw at iparating na masaya siya sa kasalukuyan. Aniya, "I am very happy. I am very happy." Dagdag pa niya, "I'm so sorry, but I prefer not to talk about it to respect the relationship. Pero, I'm very happy right now." Hindi man direkta ang kanyang sagot, malinaw ang mensahe ng aktres na nais niyang mapanatili ang dignidad at respeto sa dating relasyon nila ni Jak. Mas pinili niyang iwasan ang mga usapin na maaaring magbigay ng negatibong impresyon o muling bumuhay ng mga isyong ninais na niyang isara. Sa parehong panayam, ibinahagi rin ni Barbie na mas pinipili niyang pagtuunan ng pansin ang kanyang sarili sa ngayon. Ayon sa kanya, mahalaga ang panahon para sa self-growth at personal na kapakanan, lalo na't kabi-kabila ang kanyang mga proyekto sa GMA Network. Sa ganitong paraan, mas nakakapag-focus siya sa kanyang career at mga layunin sa buhay. Kapansin-pansin din na halos magkapareho ang pananaw ni Jak Roberto noong siya naman ang naunang nausisa tungkol sa posibilidad ng pakikipagrelasyon muli matapos ang hiwalayan nila ni Barbie. Sa panayam sa kanya noong Mayo, sinabi ni Jak na mas pinipili muna niyang bigyang pansin ang kanyang sarili at mga plano sa buhay, imbes na pumasok agad sa panibagong relasyon. Hindi man detalyado ang mga pahayag ng dalawa, malinaw na pareho nilang pinili ang tahimik at maayos na paraan ng pagharap sa kanilang personal na isyu. Bagamat hindi na sila magkasama, makikita ang respeto at pagpapahalaga nila sa naging bahagi ng isa't isa sa kanilang buhay. Sa mga sumusuporta kina Barbie at Jak, mahalaga ring maunawaan na sila ay mga artista ngunit may pribadong buhay pa rin na dapat igalang. Sa kasalukuyan, abala si Barbie sa promosyon ng Beauty Empire, kung saan inaasahan na muli niyang maipapakita ang kanyang husay sa pag-arte. Maraming fans ang umaasa na mas lalo pa siyang magniningning sa kanyang karera. Sa huli, ipinakita ni Barbie Forteza ang kahalagahan ng pagiging positibo sa kabila ng mga pagsubok sa personal na buhay. Sa pamamagitan ng kanyang pag-iwas sa negatibong usapin at pagbibigay halaga sa sarili, nagsisilbi siyang inspirasyon sa mga kababaihang pinipiling unahin ang sariling kapakanan at kaligayahan.